Anong klaseng budget yung binibigay mo sa akin? Eh, hindi nga yun sapat eh. Sa pangangailangan ko pa lang, kulang pa.
May pera ako doon. Para sa'yo talaga yun. Para mawala yung stress mo. Bilhin
Ay, ang sinasabi ko sa asawa mo eh. Pagka uto-uto sa'yo, talagang binibigay lahat sa'yo.
Hoy, Bryan! Wala akong pakialam dyan sa kapatid mo!
mo pagkain? Eden! Eden! Ano ba yan?
Oh,
Ba't wala pang luto? Tsaka yung mga hugasin, ba't di mo pa nahugasan?
ano ba naman yan, Bryan? Gusto mo pa akong ako yung maghanda ng pagkain para sa'yo? Eh, hindi mo nga sinabi na dito kakain eh. Obligasyon ko pa ngayon.
Alam mo namang galing ako paghanap ng trabaho. Hindi na ako kumain sa labas para makatipid.
So ako ngayon yung ginagawa mong katulong. Alalahanin mo, Bryan, pinakasalan mo ko para maging asawa, hindi katulong.
Eh, di ba nagbigay ako ng budget sa iyo?
Anong klaseng budget yung binibigay mo sa akin? Eh, hindi nga yun sapat eh. Sa pangangailangan ko pa lang, kulang pa. Dito pa sa mga gastusin sa bahay? Mag-isip ka nga!
Ano siya? Di bili na ako ng ulam sa labas. Sabay tayo kumain.
Umalis ka na! Bumili ka na! Oh, aga mo namang nagluto.
Oh. Eh, may interview ako mamaya eh. Kaya nagluto na ako para may makain ka din. Eh, ikaw mahal. Ba't aga-aga mong gumising?
Eh malamang, eh may naamoy ako na masarap. Eh, naamoy ko yung luto mo. O siya, punta na ako doon ulit.
Teka lang, Eden. Ba't kasi hindi pa tayo sa probinsya tumira? At least, andun lahat. Andun din yung negosyo ko. Lahat ng pangangailangan mo, mabibigay ko.
Ano ba, Bryan? Ilang beses ko bang sasabihin sa'yo, ayokong tumira sa probinsya. At yung pamumuhay doon, hindi yung buhay na pinapangarap ko.
Eh, sa akin lang naman, Eden. Lahat ng pangangailangan mo, mabibigay ko dun. Hindi tayo mahihirapan ng ganito.
Kahit ano pang sabihin mo, buo na yung desisyon ko na ayokong tumira doon sa dugyot na probinsyang yon. Kung gusto mong tumira doon, edi pumunta ka doon mag-isa. At mas mabuti pa, iwan mo na lang ako.
Mahal, pasensya ka na. Huwag ka na magalit. Pagod lang talaga ako paghahanap ng trabaho. Tsaka nahihirapan ako dito sa Manila maghanap ng trabaho. Alam ko naman na ayaw mo yun. Pero huwag ka mag-alala. Alam mo naman na mahal na mahal kita, kaya lahat ibibigay ko sa'yo. Mahal, huwag ka nang sumimangot dyan. Ngayon, pumapangit ka. Mabuti pa, mag-shopping ka muna.
Paano naman ako magsha-shopping? Wala nga akong pera eh.
Ano ka ba? May pera ako doon. Para sa'yo talaga yun. Para mawala yung stress mo. Bilhin mo lahat ng gusto mo.
Sure ka?
Oo naman.
Talaga ba? Bibigyan mo ako ng pera?
Oo nga.
<laughs> Sige na nga, bati na tayo.
Huwag ka na magalit ha.
Hindi na.
Tara, kaya na tayo doon.
Tara. Hello, Virgo!
Oh, Ceci!
Ay, pasensya ka na ha, napatawag ako ng biglaan. Kasi gusto ko nang i-invite. Mag-shopping tayo.
Ay, gusto ko yan. Pero Ceci, alam mo naman tight yung budget ko ngayon.
Ay, budget lang ba yung problema mo? Huwag kang mag-alala. Ililibre kita. Alam mo naman, di ba, marami akong pera.
Talaga?
Oo naman! Binigyan ako ni Bryan, no?
Ay, ang sinasabi ko sa asawa mo eh. Pagka-uto-uto sa'yo, talagang binibigay lahat sa'yo.
Kaya nga eh. O siya, sige na. Gagayak na ako ha.
Oh, sige, tawagan mo ko.
Okay. See you.
Oh, mahal, ginabi ka na. Mukhang nag-enjoy ka sa pag-shopping mo. Huwag
Kaya nga eh. Kasama ko yung kaibigan ko si Virgo. Pero, mahal, kulang pa nga yung binigay mong budget para sa pag-shopping ko eh.
ka mag-alala, natanggap na ako sa trabaho. Kaya lahat ng pangangailangan mo, bibigay ko na.
Talaga ba? Naku, mahal! <laughs> Oh, ang saya-saya ko! Sa wakas, mag-iiba na yung buhay natin.
Uy, tol!
Kuya,
Hindi ka man lang nagpasabi. Sana nakapaghanda ng makakain mo.
kuya, pasensya na kung biglaan na. Pwede ba akong makiusap sa'yo na dito muna ako magstay? May mga bagay kasi tayong dapat pag-usapan.
Naka ba, tol? Walang problema. Kahit magtagal ka pa dito. Di ba, Eden?
Teka lang ha, kakausapin ko lang si Bryan. Halika nga dito. Naririnig mo ba yung sinasabi mo, ha? Dito mo patitirahin yung kapatid mo? Ano? Dagdag palamunin na naman? Eh, hindi mo na nga nabibigay lahat ng kapangangailangan ko eh.
Ikaw nga lang, Eden. Ba't ka naman sa kapatid ko? Grabe ka naman magsalita.
Bakit? Hindi ba totoo? Kakatanggap mo lang sa trabaho. At for sure, maliit lang yung kikitain mo. Kaya kulang pa yan.
Teka lang. Hindi ka ba kinikilabutan sa pinagsasabi mo? Kapatid ko yung sinasabihan mo. Hindi yun ibang tao.
Hoy, Bryan. Wala akong pakialam dyan sa kapatid mo. Ang kailangan ko, maibigay mo sa akin lahat ng pangangailangan ko.
Kuya, ate, huwag na kayong mag-away. Eh, hindi naman ako magtatagal dito eh. Nandito lang talaga ako para sa kapatid ko kasi gusto ko lang talaga siya makausap.
Mabuti kung ganun. Kasi kung dito ka titira, dagdag alagain ka pa. Ang tanda-tanda mo na, makikitira ka dito, ang kapal mo naman.
Jay. Jay! Jay! Manda ka ha! Pag may nangyari sa kapatid ko, pagsisisihan mo to lahat! Jay, Jay, Jay! Jay!
Kuya,
Jay.
kuya, kaya lang naman ako nandito kasi gusto kong ipaalam sa'yo yung pamana na naiwan sa atin ng mga magulang natin. At gusto ko rin sabihin sa'yo na gusto kong iwan sa'yo yung mga naiwan kong ari-arian tsaka yung mga business ko. Kasi hindi rin naman ako magtatagal eh.
Ba, Jay? Bakit parang sinasabi mo parang namamaalam ka na? Asa mo yung loob mo?
Kuya, kahit ano pang gawin natin, hindi na rin naman ako magtatagal eh. Kasi cancer yung sakit ko. Kahit gaano pa kadami yung pera at ari-arian natin, walang magagawa ito. Kaya kung pwede, ikaw na bahala sa lahat na maiiwan ko. Lalong-lalo na yung pamana sa atin ng mga magulang natin.
Jay, wala akong pakialam dyan sa pamana-mana na yan. Ang gusto ko mabuhay ka. Lahat gagawin ko para mabuhay ka lang. Jay! Jay! Dok!
Ano ba yan? Ang ingay-ingay mo. Pahingi ng pera. Kailangan ko mag-shopping kasi in-stress niyo ako.
Kapal ng mukha mo! Tignan mo nangyari sa kapatid ko! Wala na siya! Kaya, pwede ba? Lumayas ka na!
Kasalanan ko pa talaga? Bakit yan binawian ng buhay?
Pakawalang iya mo. Maghiwalay na tayo. Wag na wag na kitang makikita sa bahay, ha. Lumayas ka na! Baka kung ano pang magawa ko sa'yo. Layas! Tol. Dok! Dok! Tol!
At yun na nga, para sa aming mga masugid na taga-subaybay, maraming maraming salamat po sa patuloy na panunood dito sa POTG Studio. Naway, nakuhaan po ninyo ng aral ang kwentong ito. Maraming salamat po sa lahat ng mga patuloy na nagsusubaybay. At yun na nga, ang aral na nakunan sa ating kwentong ito. Dapat matuto tayong mahalin natin ang ating mga partners. Huwag natin silang pirahan lang. Tama yun. <laughs> Hindi tama yun. Mali yun.